Ayan, dito na kami sa bukana ng dagat. What? Dito na kami pepwesto. Kasi may nahuli naman tayo ron, kaya lang ko konti. Bale itong lugar na to, tinambakan lang to. Dati itong bahagi ng ano, ng may tubig. Ang plano daw dito parang gagawing ano, tourist destination, parang gagawing ano, park. So gaganda dito, sasaya dito. Ayan yung mga floater na yan. Diyan tayo dadaan para makarating tayo dun.
Ganyan lang oh.
Oh, napakalalim na nung lugar na to. Hoy, liga na kayo! Ayun sila oh. Lawak nito.
Dito ah, dito ang tawag.
Apo. Halika na kayo. Bibili lang tayo ng 8 siyam na floater bago tayo makataw-taw. Dito tayo dadaan sa floater.
Ha?
Oh, dito.
8 hanggang siyam.
Yan, dinadaanan na natin yung ano, floater. Dito tayo tataw-taw. Hindi na ulan. Malakas na ulan to. Ang laki ng dilim oh. Ayun sila oh. Dito na tayo sa bukana ng dagat. Bukana na to ng dagat. Eh, pang ilang floater na ba to? Isa, dalawa, tatlo, apat. Pang apat na to. Tatlo na lang. Pwede na tayong tumawtaw. Panlima na pala to. Ito, pang-anim. So, dalawa na lang. Ayan na yung ano, yung nagkakwari, yung kumukuha ng mga lupa at itinatambak dito sa bahagi na to. Ay, naku po, gumagalaw na. Yari tayo dito pag nahulog tayo.
Oh no!
Ang lalim na nito. Ito na yung pinakabukana ng dagat. Ayun sila oh. Ayun sila, abutan na kami ng ulan. Ingat-ingat lang tayo. Kasi sa floater lang tayo nakatuntong. Oh, lakas na ulan nito. Gumagana yung dredging para kami nakasakay sa bangka kasi nagbabibrate ito. Kumukuha sila ng buhangin. Ayan. Dinadala dun. Ayan oh. Ayan oh. Bumubulusok yung buhangin dun oh. Ayan oh.
Para ano?
Tinatambak dun. Parang ano na rin to, parang reclamation.
Ba't po ba inuukay ng ganun?
Sobrang kibit dito. Only biwas dito.
Para lumalim ang saka lumaki rin siya.
Lakas sa pain. Ayan yung nagde-dredging oh. Yung barkong malaki na yan, yan ang nagde-dredging. Tapos dinadala dun sa pampang. Ayun. Bubuga dun. Sunod-sunod ang kibit dito. Dito sa spot namin na to, para ka na rin nakasakay sa bangka. Ayan oh, napapalibutan kami ng tubig. Ayan oh. Kabila yan, tubig.
Woo! Shout out, master!
Shoutout sa mga ano natin dyan, ka-anglers. Ayan, nakapisyo na tayo. Isa, kanduli. <laughs> Oh, ayun, sa bukana ng dagat, marami palang kanduli rito. Dahan-dahan lang, baka matibo ka pa. Oh, katataw-taw lang, no?
Kakataw-taw lang. Wala kang floater?
Meron agad. Fish on! Ayan, malaki oh. Gumigilid oh. Fish on. Laki oh, gumigilid oh. Laki. Ano isda po kaya yan? Huli, huli. Ayan oh, laki oh. Laki, ayan oh. Oh, laki, kanduli. Laking kanduli oh. Kanduli. Fish on, laking kanduli.